Tiniyak naman ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pangangalaga at patuloy na pagtatanggol ng pamahalaan sa karapatan ng mga manggagawang Pilipino. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Ngayon ang ika-isang daan at labing limang taong pagdiriwang ng Araw ng Paggawa sa bansa at kauna-unahan sa ilalim ng Duterte Administration. Nagbigay pugay si Pangulong Rodrigo Duterte sa kontribusyon ng bawat manggagawang Pilipino sa loob at labas ng bansa. Sa kanyang mensahe, kinilala nito ang karapatan ng Filipino workers at tiniyak na committed ang pamahalaan sa pangangalaga at pagtatanggol sa kanilang mga karapatan. Nagbigay din ng garantiya ang Pangulo na sinisikap ng Department of Labor and Employment sa pakikipagtulungan ng iba pang ahensya ng pamahalaan na makalikha ng libu-libong trabaho sa loob ng bansa. Samantala, bumaba sa ten point four million Filipinos ang bilang ng mga walang trabaho sa first quarter ng twenty seventeen. Batay sa huling survey ng Social Weather Stations noong March twenty-five to twenty-eight, twenty seventeen, two point two percent ang ibinaba ng bilang na ito kumpara noong December twenty sixteen na nasa eleven point two million na walang hanap buhay. Gayunman, bumaba naman ang net optimism ng mga Pilipino na darami ang job opportunity sa susunod na labing dalawang buwan. Ayon naman kay Presidential Spokesperson Ernesto Abella, ang ulat na ito ay pagpapatunay ng mga hakbang ng Administrasyong Duterte sa pagsusulong ng ekonomiya ng bansa. Bukod dito, asahan din anya ang pagdami pa ng mga job opportunities sa mga susunod na taon dahil sa pagtaas ng pamumuhunan ng pamahalaan sa mga malalaking proyektong pang-imprastruktura. Samantala, iba-iba naman ang pananaw ng mga Pilipinong manggagawa hinggil sa kalagayan ng sektor ng paggawa sa ilalim ng Duterte Administration.
Kung magsusumikap talaga sila, makakahanap talaga sila ng trabaho. Pero kung hindi, tatambay lang sila sa bahay, wala sila mahanap na trabaho.
Um, we're waiting for the change that you have promised to us. We're still waiting.
Yung mga kapatid ko, ganun din. <clears throat> Tsaka yung mga ano, mga taga doon sa amin, mga karamihan mga kabataan, tsaka nakikita ko rin mga ano eh, madaming nag-a-apply ng trabaho na walang nakukuha.
Rosalie Coz, U N T V News and Rescue, Quezon City.